Corolla.
Kaning duha. Sa mo. Bilabol ning duha.
Kani.
Ano, wala pa man ko break kani, bilabol na ni. Ako pa man ko ipaayong dalunggan.
Hmm, kasi tagpila.
Sabit. one forty ni, rehistro, aircon na.
Oo. Kani. Mga expire.
Ano, expire. Mm. fifty-eight akong asking pero wala tay problema diri, ang U lang.
Oh, wala. Tiga dire, tiga heights na mo pud ko.
Oh. Dayon kagapon, ikaw tong kagapon?
Oo, sir.
Adto mo kog airport.
Kung sa ilang taon na mga unit ba kay para nagakanbas-kanbas ba kay para pag okay na kay matipuhan maingon din ako.
Ana jud.
Kani Honda City nila.
Honda City.
two thousand unsa na model?
ninety-seven.
Pila asking ni wala sir?
Kana fifty-eight.
Okay, gyapon.
fifty-eight na lang na. Pero kana X L lang ni siya.
Oo. Ang engine niya,
Good. Ginagamit man ako ni.
unsang size sa engine sir?
Wheel valve two E. Pero manual steering, manual ang window. Kaning isa, power window, power steering. Kani karong bulan na ni may expire ni. Kani expire jud ni siya isa ka tuig, si Corolla. Kaning City karong bulan na gyud ni expire.
Ang makina sa City sir, one point pila.
one point two pareha sila.
Parang sila one point two.
Andaraw na to, parehas para makapili mo. Pareha na sila, gwapong makina.
Kaya gani. Pero mas unsa mas okay ni City.
Kung sa comfort sir, diri ko.
Ako pod.
Wala pa kalampag ni. Itsura lang imong problema na ni.
Gani man. Akong igagaw pintor man pag uli mi gikan barko, pintura na ako eh.
Oh. Kanilang sir, oh. Kanila imong problemahon sir. Pero padagaan na, wala kay madunggan. Pwede nimo na abrihan, bisag magbiyahe ka.
Alright.
Pwede nimo abrihan ng mga radiator ana. Yung isa, pwede po nimo abrihan ni. Wala mga issue birit ni.
Ang rehistro niya sir kani one month expire pa lang.
Karong bulan na.
Karong bulan siya expire.
Oh. Ugos.
Asa siya na dire sa kung unsa man sir, mga Friday na ko ni kwaon.
Diri na, jinsa na. Oh, wait, di man naraw po ni.
Kay oh na naman dire maayo gani kay ulang dili ko malisdan ba.
Comfort sir, lami kay ni.
Gani man. Kinahanglan ko na ko pang daily god madali-dali, dili pwede motor.
Oh.
Kay bag-o lang ko na disgrasya last year eh.
Kani sir, og kuan ni, tipid gyud kay ni.
Gani man.
Hmm, may brake ni.
Apa kayo pre.
Ah, dira mo na saag.
Oo, oh, dire na saag. Gahapon gikan na pud diri gahapon.
Kay kung masulod mo dito, naman ang sakyanan dito lang.
Ano man?
Pit man namong gidala gabi eh.
Okay na, kabisado ko na agad no.
Lami kay ni kanang dali lang sa i, handi lang kayo.
Ang papeles ni sir na adre.
Na. Kana lang yung problemahon.
Gani man.
Pero makaulat man una.
Oo, wala may problema sir.
Oo.
Normal na lang gud na sa ingana namang edad gud.
Oo. Biyahe, wala problema ang biyahe ani.
Karon ta bulambo kay ka sir ba kay ako ingani pud ko nagsugod na.
Oo. <laughs> Kani yang iyahang pan ba, automatic pa ni pagkuha nako, giibot nako kay abnormal ang katong thermo switch.
Ngani. Oo, sir.
Oh, ako na lang gidirect.